One, two, three.
Ngayong oras ay nagbigay ng update si Cedric Kaabay kung ano na ang magiging takbo ng kaso ni Jovelyn Galleno matapos lumabas ang DNA test result nito. Kaugnay sa pagkuha ng DNA test sa kanyang mga magulang. Hinihintay na ang result ng sinagawang pagsusuri. Kung mag-negative daw ang result, patuloy iimbestigahan ang lahat na nabanggit na mga pangalan. Si Karen Gonzalez ang manager ni Jovelyn Galleno. Corporal Ace Abian, teacher ni Jovelyn Galleno. CIO Richard Ligad na sinabi ni Leobert na siya ang may kagagawan at director ng lahat ng ito. Major Police Noel Manalo na humahawak din sa kaso ni Jovelyn. At isa pang malaking opisyal ang dawit di umano sa krimen. Ang pinaghihinalaan ngayon ng netizens ay si Mayor Lucilo Bayron, ang mayor ng Puerto Princesa, Palawan. Tumunog kasi na hindi tumulong si Mayor at walang ginawang hakbang upang makita ang dalaga. So possible na ang tinutukoy na malaking personalidad ng NBI ay si Mayor Lucilo Bayron, ngunit wala pa rin na matibay na ebidensya dahil tikom pa rin ang bibig ng kanyang mga kasamahan. May mga lumabas naman na balita na di umano dinala na si Jovelyn Galleno sa Malaysia ngayon. Kung mararapatin, unti lang sang distansya ng Puerto Princesa, Palawan sa Malaysia kung saan isang bangka lang ito at makakatawid na sa lungsod. Kung possible raw ito na nangyari, malamang buhay si Jovelyn Galleno ngayon at kusa lang ito sumama at iniwan ang kanyang mga gamit upang palabasin na siya ay patay na.
Na mga susunod na hakbang ng NBI kaugnay sa Jovelyn Galleno case, nakadepende umano sa magiging resulta ng DNA test ng kanilang forensic group. Nakadepende umano sa magiging resulta ng isinasagawang DNA examination ng National Bureau of Investigation Forensic Group ang susunod na magiging hakbang nito sa ginagawa nilang investigasyon kaugnay sa kaso ng pagkawala ni Jovelyn Galleno. Sa panayam ng RMN News kay NBI Palawan Special Investigator 3 Cedric Kaabay, sa ngayon ang DNA test result ang magiging lead nila. Sa ngayon yun nga ang inaantay natin, yung DNA result. Nakadepende kasi sa result yung susunod nating gagawin. Kung magko-conduct ba tayo ng further investigation o hindi na. Ang pinakasusi dito sa ngayon is yung DNA examination result, pahayag ni Special Investigator Kaabay. Base sa ulat, posible umanong lumabas ngayong linggo ang resulta ng DNA exam na magmumula sa kamay ni Laan. Samantala, kinumpirma din ni si Kaabay na isa sa ilalim sa lie detector test ang mga itinuturong sospek sa umano'y pagpatay kay Jovelyn Galleno sa mga susunod na araw na magiging malaki din ang maitutulong sa pag-usad ng kanilang pag-iimbestiga. Inaantay din natin na sumailalim sa polygraph examination itong sina Leobert Dasmariñas at Jovert Valdestaman. So hindi pa rin natin alam kung kailan ito nakaschedule, dagdag pa ni Kaabay. Sa huli, sinabi ng investigador na sakali mang lumabas na positibo ang DNA test ng mga umano'y kalansay ni Jovelyn at ng kanyang mga magulang, ihihinto na ng NBI ang kanilang ginagawang investigasyon.
Kung mag-positive, titigil na po tayo. Meaning case closed na. Sa part ng NBI hindi na kami magko-conduct ng investigation, saad pa ng investigador.
Bihira na lang po yung kagaya niyo pong natitira na ganyan pong maglabas ng pahayag na matapang po.
Sa akin naman, sa aking pakiramdam, hindi ako matapang. Ang akin lang ilabas ang katotohanan. Kasi kumbaga nakakabagot na paiikutin yung ordinaryong tao. Di ba? Nakakaawa eh. Hindi man takimulin lang, pati tayo nililinlang. Eh tayo, naghahangad tayo ng katotohanan na mailabas yung nawawala. Eh ngayon nawawala na sa issue, itong si Jovelyn, napunta na doon kay Hubert at kay Jubert.
Yes.
Di ba? Napunta na doon sa ibang mga politiko, na iba na napunta na kung kanino-kanino. Kaya sa akin naman, kung pagdating sa seguridad, wala po akong security, basta ang pananaw ko, hanggat may naapakan akong damo, may kakampi ako. Kaya mag-ingat sila sa damo dahil tutusok sa kanila yan, sa kanilang lalamunan. Oh.
Pero sir, hindi po ba kayo nag-aalala na halimbawa, hindi ba nila alam kung saan kayo nakatira o kaya yung paglabas niyo, wala ba kayong pag-aalala?
Ay nako, kung sa tirahan ko lang, alam na alam nila, binibidyuhan na nga nila yung paligid ko, ginagapang na nila papuntang likuran, eh bagamat marami akong CCTV paikot, at wag na wag silang magkamaling pumasok sila sa loob ng aking bakuran dahil lalapain talaga sila ng aso ko.
Wow. Oo.